Good morning! Kumusta po kayong lahat? I hope ay okay lang po tayo. Ang gusto ko magpasalamat sa lahat po ng aking mga subscribers and sa lahat po ng mga nanonood sa mga videos ko. Maraming maraming salamat. Today, ang ibibigay ko naman or i-share ko naman sa inyo sa video na to ay about po sa limang W's na pwede nating gawing guide sa pagsisimula ng negosyo, sa pagsisimula ng ating mga gustong gawin sa buhay, sa pagpapalago ng ating pananalapi, or kung ano man ang gusto nating gawin sa buhay. Itong limang W na to ay makakatulong po talaga. At itong limang W na to ay ginagawa natin noong nang elementary pa tayo, nung nag-aaral pa tayo. And hindi ko makalimutan, ito yung guide natin una pag mag-solve tayo ng uh, problem solving sa math, maggawa tayo ng mga experiment, kung pinapagawa tayo ng isang talata or ng isang essay. So, ito yung mga question na magaguide sa atin para mabuo natin kung ano yung idea na gusto nating gawin. So, ito na tayo. Ibigay ko na sa inyo ang ano itong W na to. So, ang una, pag magawa tayo ng, like for example, mag-start tayo ng negosyo, ang una natin gawin ay what, no? Kung magkakaroon tayo ng, magkakaroon tayo ng meeting, di ba? What? Ano, anong pag-usapan? Ganyan. So, so what naman, ano yung gustong negosyo na gagawin mo? Ano yung goal mo sa negosyo mo? Ano bang gusto mo mangyari sa pananalapi mo or sa finances mo? Five years from now, ten years from now, one year from now, mga short term at saka mga long term goal natin. So, para mabuo natin yan, unahin muna natin sagutin ang tanong na what? Ano ba? Para po guided tayo ng, ah, ito ang gusto ko, o, di ba? So, yun yung what. Huwag natin kalimutan. Ginagamit po natin yan na hindi natin alam or nalaman na, huy, pwede pala nating magagamit na guide sa buhay-buhay natin. So, yun. Number two ay ang who. So, pag gumawa tayo ng isang drawing, dapat may tao. So, ang who, it talks about who. Sino ang gagawa? Sino ang magmamanage? Sino ba ang magplano ng ganito? Sino ang ma-assign dito? Diba? So, it talks about who. So, dapat yung pipiliin natin dito, fit ba siya dito? Gusto ba niya itong trabaho na to? Like pa sa amin, nung nag-start kami dito sa tindahan namin, sino bang mag-manage? Sabi nung ganun. So, sabi ko, sige, mag-resign ako. Ako ang mag-manage. Hanggang sa nung nandun na yung anak ko, so kami na, hati-hati na kami sa mga uh, rules namin dito. Pwede yung anak ko ang mangumpra. Pag maramihan, ako ang nangungumpra, siya dito ang nagbabantay. So para klaro, may clarity po yung goal na ginagawa natin. So yun po yung who. So pag may who ka na, ngayon proceed naman tayo sa where. Saan, 'di ba? Saan mo gustong gawin yung negosyo mo? Yung sa amin, uh, gusto talaga namin na mayroon kaming ganito na, na store or tindahan. Kasi nakita namin nung time ng pandemic, talagang ano talaga, undying talaga itong ganitong negosyo. So gusto namin na ganito. So ang ginawa namin, Saan ba natin gawin? Saan ba natin pwedeng ilagay? Kasi hindi naman pwede doon sa bahay namin dati kasi maliit lang talaga siya. So, bumili kami ng property, pinagawa namin ng bahay, at the same time, nagawa kami dito sa baba ng itong ganitong store. So, sabi ko gusto namin, gusto din ng asawa ko na sa bahay lang para naman makatipid kami, hindi kami ma-pressure na magbayad ng aming renta every month, 'di ba? But sasabihin ko sa inyo na itong, uh, itong tindahan namin ay in my way of accounting ay talagang dinidak ko siya sa or sa sales ko as expenses, tapos kinukuha ko siya as other income, 'di ba? Para naman mayroon din kaming R O I sa pagpagawa nito. So, ano lang yan, diskarte lang yan and proper accounting po sa ating pagninegosyo. So, mayroon akong other income na fifteen thousand per month dito. So, yun, kinukuha ko yun at the end of the year. So, dapat alam natin na where. Sa business planning, importante ang lugar, di ba po? Dapat alam natin kung ito ba ay matao, kung ano yung negosyo. Dapat alam mo ano yung negosyo mo. So, alam mo kung saan mo ilagay itong negosyo mo. Sa mataong lugar ba? Sa magandang ambience ba? Ano bang target market mo? Saan ba ang mga target market mo na pwedeng mag-fit doon sa negosyo na ginawa mo doon sa what, di ba? So, dapat where. Dapat alam natin, concrete tayo. And then, sa pag, ano naman, pag-start naman ng sariling negosyo, like ganitong sari-sari store, mas pinaka-ideal sa bahay, di ba? Kasi nandyan lang, pag open mo ng umaga, maaga kang makapunta, hindi ka na kailangan mag-travel, walang traffic, ganyan. And higit sa lahat, wala po tayong uh, parang mape-pressure tayo every month na magbayad ng renta. Diyan lang sa bahay, practical na yan na pamamaraan kung gusto talagang nating mag-start ng negosyo. So, dapat alam natin yan where, saan ba. So, uh, guided tayo, saan ba dapat? Saan ba ako mag, ano, maglagay ng ganitong negosyo? So, yon, where. Pag mayroon ka ng what, mayroon ka ng who, mayroon ka ng where, na, na nasagot mo na yan, punta tayo sa when. So, hindi lang pwede na lagi tayong plano ng plano, wala namang ginagawa. Kasi daw, plan, no? If without, ano, if hindi mo ginawa, parang nagwi-wish ka lang or nagdi-dream ka lang. O gusto ka bang lagi na lang magdi-dream, pagising mo, wala na yung naisip mo, o diba? Sabat, so dapat meron tayong timeline, meron tayong deadline. Kailan ba natin umpisahan yung naisipan natin? Meron na tayong taon na malagay, okay na, tapos saan? So, execute na natin. So, importante ang execution. So, when? Yo, yung deadline mo, when? Sa amin, sabi nung asawa ko, December eighteen mag-start tayo. O, di ba? So, lahat kami, December eighteen talagang, ano, busy-busy kami, mangumpra, maglagay ng mga rack dyan, mag-design, maglinis, kaya. Kasi pagka December eighteen, talagang mag-open kami. And then, Ano, nag-open talaga kami as in December eighteen of twenty twenty. Kasagsagan yun ng pandemic. Hindi pa ako nag-resign noon. So, while nagtrabaho ako, anak ko, anak ko muna dito kasi wala silang face-to-face class. So, yun. So, dito tayo sa pinaka-last na W natin na i-share ko sa inyo. And which is very important kasi dito talaga yung parang hugot natin. And ano ito? Ito yung why. Bakit? Bakit mo kailangan gumawa ng what? Bakit kailangan mong siya ang ilagay mo? Bakit uh, dyan mo ilagay yung negosyo mo or yung plan mo? Bakit? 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 And bakit kailangan mong gawin on that date? Oh, di ba? Bakit kailangan mo i-execute yan? Ano bang rason mo, di ba? Bakit kailangan mong gawin ito? Maghirap ka, mag-sacrifice ka, magiging busy ka, meron kang marami kang uh, i-compromise sa mga mga gala-gala, mga happiness mo. Bakit? So, may tanong nga or may sinasabi nga na uh, para kanino ka bumabangon? Bakit ka ba kailangan mong gum, uh, gumising ng maaga para magbenta? Bakit ka ba nagsisikap? Bakit kailangan mong gawin ang plan na yan? Bakit ba? Sabi nila, pag mayroon ka daw gustong gawin sa buhay tapos nahirapan ka, balik ka sa why mo. Kung nag-start ka na tapos at, uh, at the middle of the travel or your journey na ginawa mo or sa plan na ginawa mo, nawalan ka ng gana, nawalan ka ng confident, nawalan ka ng pag-asa. Sabi nila, balikan mo daw ano yung why mo. Bakit ka ba nagninegosyo? Para sa pamilya natin, of course, di ba? Para mayroon tayong income, of course. Kasi pag wala, wala tayong kakainin. Lalo na pag sa ating mga may pamilya na, may estudyante, ganyan, balikan natin yung why. Pag kaya mong balikan mo yung why mo at nabalikan mo na, and nala, naintindihan mo na, ay, kailangan ko pa talagang gawin ito. You will stand again, strong ever, 'di ba? Then continue. Wala naman tayong choice kundi magpatuloy. So, itong mga limang W's na, na uh, kailangan nating i-guide, ay matagal nating natutunan ito eh. Kaso lang hindi natin uh, uh, nalaman or namalayan na pwede pala itong gamitin natin na magiging guide sa lahat po ng mga gusto natin gawin sa buhay, mga endeavors natin sa buhay na minimithi natin matagal na. Kaya pag mayroon tayong mga gustong gawin sa buhay, pag hindi tayo guided, mawalan tayo, mag-stop tayo. Mawalan tayo ng confidence na hindi natin kaya. Pero kung alam natin ito, nasagot natin itong lahat ng lima na question, Lagi nating babalik-balikan and yung motivation mo, mag-steady siya. So, lagi po tayong motivated, lagi po tayong inspired, kasi po alam natin yung goal natin. Ika nga, kung wala tayong goal, wala tayong plan sa buhay natin, para paano yung mga ginagawa natin. Kaya marami pong hindi nag-succeed kasi po hindi po klaro sa kanila. Like for example, hindi mo gusto yung negosyo na ginawa mo. Makaka-encounter ka lang ng ganitong problema, wala na, stop na, hindi na, ganyan. And dapat din, uh, uh, gawin natin, i-guide natin yung sarili. Every morning tanungin natin, ano bang why ko? Bakit ba kailangan kong gumising na maaga? Gusto ko pang matulog. So, yun. So, yun lang po ang aking mai-share. Hope ay nakatulong sa inyo. Sana naman ay uh, i-like ninyo and i-subscribe ninyo ang video na to, ang channel na to. And thank you for, for watching. Yun lang po. God bless.